Inamin ng T N T management na pagod na ang kanilang players hindi dahil pagod ng lumaban, kundi literal talaga na tuyong-tuyo ng kanilang roster dahil bugbog na nga sila masyado, lalong-lalo na dun sa mga players nilang injured. Pinipilit pa ng T N T na palaruin sila kahit injured nung Game four dahil nagbabaka sakali sila na kapag naglaro silang lahat, makakatabla sila sa series na to. Pero ang nangyari, mas naging masaklap lang at mas lumala ang kanilang sitwasyon. Despite sa lahat, pipiliin pa rin daw ng T N T na lumaban kahit magkapilay-pilay ang kanilang mga players at gagawin pa rin nila ang lahat para lang ma-prevent ang four to one na plano ng S M B. Tara, pag-usapan agad natin. Sa totoo lang mga kuys, binuhos na ng T N T lahat-lahat ng kanilang mga kaya last game. Lahat ng injured players nila, lahat ng mga players nila na pagod na sa ikaapat na quarter, lumaban pa rin ang sagad sa buto para talaga makakuha ang game four. Kasi kapag nanalo sila last game, tabla na sana ang series. Yung at least man lang makatabla sila para hindi bumaba ang moral ng mga players at maging motivated sila ulit na lumaban. So ang nangyari, pinaglaro pala ng T N T lahat ng kahit injured players nila, especially Poy Erram. Tsaka napansin ko rin na more minutes pa ang binibigay kay Kelly Williams na aging at Jordan Heading na lagi nakahawak-hawak sa kanyang sumasakit na bewang. Meron naman silang mga healthy players pero hirap makapag-deliver kasi nga dahil rin sa magandang depensa ng S M B. At dahil exhausted na lahat ng players nila, napaamin tuloy yung isa sa mga staff na pagod na raw ang mga players. So bigla akong naisip na paano kung healthy roster ang meron sa T N T? Magiging three to one kaya to? Hindi mo naman pwedeng sabihin na mismatch or hindi patas kasi ang playoff series, patibayan yan. Actually, mas marami pang ang aging players ang S M B kumpara sa T N T. Pero ang S M B alam nila kung paano i-contain ang mga players nila at gamitin ng lubos yung ibang sixth man kumpara din sa T N T. Di hamak, mas maraming pyesa ang S M B. Mas marami silang caliber players, mas marami din silang veterano. Yung alam mo na subok na hasang-hasa sa mga ganitong sitwasyon. Yung T N T sa Game one na sinubukan ng fast-paced run and gun, gumana naman at natambakan pang S M B up by twenty points pero agad namang na-figure out ng S M B kung paano i-counter ito hanggang sa dahan-dahan na ginapang nilang lead at nahabol nga nila to. Sa katunayan, kung hindi lang basket interference ang tinawag ng referee doon sa dunk ni Mo, baka nga nagkampiyon ng S M B, no? Bali, doon pa lang alam na ni Coach Leo ang kahinaan ng system ni Coach Chot na lalabanan lang nila sa depensahan ng T N T at hindi opensa. Dahil sa tight defense ng S M B, mas masakit pa ito tuloy sa T N T na mas maraming players pa ang na-injure at lumala ang kanilang kondisyon. Totoo nga talaga na S M B ang kahinaan ng T N T noon pa man. Ang isa pa sa tinitingnan ng mga analyst, nasa S M B ang momentum ngayon. Kumbaga mas tumataas ang kanilang kumpiyansa at ginaganahan sila na maglaro dahil sa kanilang kalamangan sa series at hindi sila pressured. Mahirap kapag hindi napahinto ang momentum ng S M B. Alam naman natin na ang dami din nilang shooters at gumana ang adjustments ni Coach Leo. Malalaman mo yan sa kanyang balasahan ng players. Ang tanong, may pag-asa pa ba ang T N T na makatabla at makabawi? Kaya pa ba nilang gawin ang big comeback na posible maging isa sa mga biggest comeback sa P B A history gaya nung nangyari doon sa zero to hero ng S M B laban sa Alaska?
Tingnan natin ang mga posibleng mangyari. Si R R Pogoy na sinasabing tagapagbigay ng himala sa T N T, hindi pa masyadong lumalabas ang good shooting ngayon na tumitira lang ng three of seven, twenty-three percent field goals. Alam naman natin na hindi yan ang normal na pinapakita niya sa playoffs. So isa din pala to sa mga dahilan ng biggest slump ng T N T. Dahil mababa ang scoring output niya, walang ibang sumasalo ng big shoes ni Pogoy maliban kay Oftana na so far, nagkaka-average ng eleven P P G sa finals na to. Although hindi pa tapos ang finals, pero ang mahirap na kasi, exhausted na masyado ang T N T. Halos nasasakal na sila dahil naglalaro sila na kinakaya ang bawat injuries. Kahit pa sabihin natin na mananalo sila sa Game five, pero pagod na ang katawan nila para lumaban pa. Tingnan mo si Poy, pinipilit, eh di ang resulta, hindi na tuloy makakalaro hanggang sa next two games kung aabot man. Dapat nga ang S M B ang exhausted kasi naka Game seven sila laban sa Ginebra. E ang T N T maagang nakapagpahinga. Pero siguro, kung complete roster sila tapos malulusog lahat, yan ang masasabi ko na hard to deal at mahihirapan ng S M B kasi ang T N T palaban yan, mapa-shooting man or defense, or kahit sa sakitan sanayan sila. Pero mga kuys, anong take nyo sa ating Game five? Matatapos na ba to?